Good afternoon. Sinong manager niyo, brother?
Ako po, sir.
Ito. Kliyente ninyo, no?
Opo, kliyente po namin.
Brother Matt, yung papel. Ah, sino nga yung brother? Nagsama ko na ang D T I, oh.
Hello, magandang hapon.
Brother Noli Min Manalo.
Manalo. C P D po, Director.
Director D T I Cavite, Provincial Director.
Cavite. Chief po ng Consumer Protection Division ng Cavite.
Siya naman ang Chief ng Consumers Protection.
At mga technical staff po si Arnel tsaka si Miss Amin.
Technical staff. Oo. Brother, kaya isinama ko itong mga kawani ng D T I, mayroon kayong paglabag sa kanilang mandato.
Opo.
Brother, ikaw si Marlon Salvador, ah.
Yes po.
Perma mo yan, no?
Opo.
Permit to travel. Tapos si Brother Marlon, manager. Ibig sabihin, permit to travel, binibigyan siya ng permiso na gamitin yung motorsiklo na hindi rehistrado.
Yes po.
Tama ba? Kapatid, alam mo ba ang labag sa batas magmaneho ng hindi rehistrado?
Ano po, seven days po ang ina-allow ang
Oo. Kapatid, ha, kung hindi ka tinuruan ng management ninyo, sa harapan ni ma'am, sasabihin ko sa'yo, kahit L T O, kahit si A S E C, Vigor Mendoza, L T O chief ha, mm. hindi siya pwedeng mag-issue ng travel permit. A S E C na yun ha, pinakamataas ng L T O. Wala siyang kapangyarihang magbigay ng authority to travel or travel permit. Walang batas kasi ma'am na nagsabi na kahit L T O official ka, mag-issue ka ng permit to travel.
Permit to travel.
Wala yon. Eh di lalo na kayo. So, kung hindi mo naunawaan, pasensya, ginagamit ka ng inyong management doon sa trabahong hindi tama. Sila yung dealer, sila yung responsable dapat. Huwag mong ilabas o i-release ang motorsiklo ng walang rehistro. Hindi ko naman sinusukat o hinahamak yung mga katulad niya. Eh, siyempre, nagtitiwala. Baka akala niya, tama.
Okay lang.
Nahuli siya ng L T O, unregistered. Eh, itong permit to travel, ma'am, Valid until July twenty-eight, two thousand twenty-four. May validity pa, ha?
Nahuli siya. Nahuli siya ng, kailan siya nahuli?
Nahuli siya noong June seventeen.
Ah,
Yes po.
so, supposed to be, kung recognize siya ng L T O, valid pa daw.
Kung, kung legal ito, valid.
Kung legal siya, valid. Valid sana yung permit to travel.
Hmm. Pag tiningnan mo ang dokumento, ma'am, ito ay maituturing na panloloko sa customer.
Yes po.
Tama ba?
Yes, yes.
At yung panloloko sa customer, may pananagutan sa D T I yon.
Count po. So, Deceptive Sales Act.
Yes po.
Deceive, deceptive.
Deceptive Sales Act.
No, oo. Nahuli siya ng L T O, may multa na twelve thousand pesos. O, papaano ngayon yan? Kapatid, kayo ba may palisiya na dahil nirelease niyo ang motorsiklo, hindi rehistrado, may polisiya ba ang inyong opisina na babayaran ninyo yung kanyang multa na twelve?
Ayun nga sir, wala po.
O, kita mo?
Kaya ano sir?
Ngayon, ma'am, siyempre, bagaman at, uh, tayo ay nasa posisyon, hindi naman natin siya pwedeng obligahin na bayaran mo siya ng twelve thousand.
Mm-hmm.
Hindi naman pwede. Wala sa ating posisyon yon, ano?
Wala tayong siya. Opo.
May due process. Pero base sa pag-uusap natin, establish agad may pagkakamali kayo sa inyong customer. Isinama ko sila para sa pag-uusap-usap pa lang natin, alam na nila may paglabag kayo. At yung kapangyarihan nila laban sa inyong paglabag ay gagamitin natin. Ano bang hanap buhay mo?
Tumubos na po ako. Ah, single mother po ako ng tatlo. Nagwo-work from home din naman po ako.
Ah, work from
Natanggap ka ng cheque.
Natanggap naman po. May valid I D naman.
Walang pon-, walang pondo.
Wala naman po.
<laughs>
<laughs> Yun lang kung ano. <laughs>
No? Oo. Hindi naman ito trabaho ng congressman.
Yes po.
Ah, ako lang, ma'am, nung nasa pulis pa ako, pagka may problema, ugali ko yung tumulong.
Yes po.
Nagretiro ako, brother, tumutulong pa rin ako. Hanggang ngayon, congressman na ako, andito pa rin. Kasi advokasya ito, ma'am. At sina ma'am bilang public servant, si sir, hindi naman makatanggi kasi trabaho nila. At yung nire-request naman natin, hindi personal interest. Kaya kahit busy sila, talagang nandito.
Salamat.
Itong ebidensya, sumagot naman siya na kanya itong perma.
Opo.
Ito po ang pangalan at contact number ng,
Ni ma'am.
Yes po.
oo, ng kliyente.
Ito yung complainant.
Mm.
Ito po ang resibo na siya ay nagbayad ng twelve thousand sa L T O. Ito ang ticket. May mga dealer, isinasangkalan ang re-, ang L T O. Pero ang katotohanan niyan, kapatid, kapag kompleto ang documents mo, isinubmit mo sa L T O, questionable ang L T O kapag hindi lumabas sa loob ng seven
Tuloy-tuloy po.
Within seven days.
days.
Within seven days.
Yes po.
Mm-mm.
Sa processing time po nila yun.
Pero madalas ko pong nadidinig at madalas na naming napatunayan, isinasangkalan ng dealers ang L T O.
L T O.
Ang ibang practice, iniipon.
Mm. Para sabay-sabay.
Hmm.
Pinagsasabay-sabay.
Pinagsasabay-sabay.
Sabay-sabay.
Kaya nagtatagal.
Ang sinasabi ng iba, sinasadya na huwag irehistro. Bakit? Baka after six months, hindi siya makabayad, hihilahin ko.
Madaling,
Himas-himasin ko lang, brand new.
tama. Madaling mabenta.
Oh, yun ang sinasabi. Wala akong legal na kapangyarihan na obligahin sila. Even D T I, wala silang kapangyarihan na sabihin, oy, bayaran mo ito.
Yung management po nila, yung management po nila yung nakabuo.
Heto, ang maganda lang nito, nagsumbong ka sa amin,
At least.
papanagutin sila ng D T I na higit pa sa sampung beses yung danyo sa'yo.
Sa istorbong ginawa nila. Yes po. Yun naman din po yung talagang gusto kong mangyari.
Di ba? At yun naman pagsusumbong mo, may benepisyo rin na napagod tayo.
Yes po.
Tapos yung danyos, sasagutin ko sa'yo. Ang benepisyo nito, ito yung tinatawag na first offense. one hundred percent may parusang katapat na ipapataw ang D T I. Pag inulit, ah, mas malaki pang, yes, kumbaga sa danyos for danyos, sisiguraduhin ko sa'yo, bagamat hindi tayo makakasingil sa kanila,
Aggravating siya.
Maabala.
papanagutan nila. Ano pang benepisyo?
Yun lang din po yung gusto kong mangyari.
Yes, ang maganda pang benepisyo nito, yung ibang dealers na ganyan din ang ginagawa, habang hindi pa natin inaaksyonan,
May matututunan na.
Matututo.
matutuldukan.
Yes po.
Oo. So, turn over ko ito kay ma'am.
Yes po.
Mm.
Magme-merienda tayo. Issue kita ng cheque doon.
Salamat.
No. Nakaranas ka na na matalbogan ng cheque mo. Halimbawa, talbog ang cheque ko. Sa palagay niyo, ma'am, kaya nitong kasuhan ng congressman?
<laughs> Tanong natin sa kanya.
Oo.
Hindi ko po alam.
<laughs> Ano sa kanya ikakaso?
Ah, di ba? Ah, hindi, matatakot yun eh.
Amin na po.
So, brothers, tayo ay hindi magkakaaway. At uh, sa pakikipagtulungan ng D T I, gusto lang natin itaguyod ang proteksyon ng mga consumers. Ay, wag na nating pagbangga-banggain yung mahirap laban sa mahirap. Ang masarap ang buhay, yung inyong top management. Yung kapitalista.
So, hindi tayo magkakaaway. Malinaw yon. O sige, ma'am. Eto na.
Kita nila yung
Ganito ha.
Paliwanag lang.
Huwag kang magbenta ng motorsiklo na walang P N P clearance, walang certificate of stock report.
Para paliwanag.
Pag walang P N P clearance, walang C S R. Kahit magpabale-balentong ka, hindi mo marirehistro ang motorsiklo. So, sales invoice, P N P clearance, C S R, Certificate of Stock Report. Pag kompleto yon, isinubmit ninyo sa L T O, lumampas ng seven days, kayo ang magsumbong sa amin. Kakampa-, kakalampagin natin ang L T O kasi may polisiya ang L T O. Sa loob ng seven days, dapat ma-release ang O R C R.
Kailangan mag-release. So, sila na po yung magiging complainant sa L T O.
Yes. So, ibig sabihin, hindi tayo bias na bakit sila lang tinutulungan natin.
Ah, pati kayo.
Pag kayo nag-submit, tutulungan na din namin kayo.
So, tulungan din kayo ni Kong.
Okay? Ah, by the way, for your information, ma'am, wala naman itong personal interest, public service, katulad nung dati natin practice, naka-video para magsilbing aral sa lahat, sa empleyado ng katulad ninyo at doon sa mga buyers ng motorsiklo. Sabi nung iba, ma'am, kaya ko raw binibideo, pamumulitika. Eh, ako po ay pulis pa, ginagawa ko na ito. Pag nagbigay daw ako ng pera, bakit daw kailangang ibandera pa? Simple explanation doon. Katulad niya, humingi ng tulong sa amin. Eh kung hindi ko bigyan siya ng danyos na twelve thousand pesos, tapos kung si brother eh may problema din, ba't pahihingi ng tulong? Wala namang pakinabang pala. Di abala lang. So tahimik na lang. Kaya po tayo ay nagbibigay ng pera. Okay? Sinong gusto sumamang magmerienda?
Diet lang.
Tumayo ka nga.
Sir, huwag naman pahalata.
So, ito, kasama rin natin D T I.
D T I po.
No? Brother. Ikaw, brother. D T I. Tambay. Hindi naman halata eh.
D T S, boss.
Hmm. Report mo na doon sa boss mo, ha.
Yes, sir.
Oh, salamat. Merienda lang.
Kung diretso na rin kami dito.
Ah, maiwan na po yung team kasi mag-i-issue na sila ng ano.
Para uh, uh, mag-ano na kami dito.
Eh,
And then mag-i-issue pa po kami ng notice of violation.
sinong may iwan? Ikaw, brother?
Kami po
Kami ho, yun ang buong team.
Maiwan na po yung team, buong team po.
yung team, buong team.
Di ba magme-merienda tayo?
Kailangan po kasi, ay kailangan po kasi nandito yung buong team para sa ano,
Oo. Saka na.
Saka na lang.
Saka na.
pag-i-issue ng not-, ng notice of violation.
Sige, bilog naman ang mundo eh.
Oh, makikita pa naman tayo ko.
Oo, oo, saka oo.
Ah, Carlo, yung cheque ko pala.
Ah.
Kapatid, nagtatrabaho ka ba? Hindi.
Hindi po, siya po yung mas employed. Ah, part-time po kasi yung trabaho sa kanya po.
Kanino yung motorsiklo?
Sa part, asawa ko po.
Ah, pero may motorsiklo ka na ginagamit.
<laughs> Yes po.
Maliban dyan.
Hindi po, yun na po yung
Teka pala, di hindi pa rin rehistrado.
rehistro na po nung nagtanong ako sa kanila, tsaka lang po nila ako binigyan ng O R C R.
Ang problema, nauna yung huli bago rehistro.
Nauna po yung una. Yes po.
Tanggapin mo ito kasi parte ng aming advokasya, yung tumulong sa katulad ninyo na napiperwisyo. Okay? Hmm. Sige. Di, hindi ko na kayo isasama sa merienda, ha?
Hindi na po.
Ayos na yan, ha? Di ba? Payong kapatid, ha? Huwag kang ma-open, mag-reduce ka, ha?
<laughs> Thank you po.
Oo.
Sir, may tanong lang ako.
Kung pwede mo pa-picture.
Totoo na ba yung sa lisensya na kailangan ng certificate?
Sige, picture.
One.
Ay, lisensya. Plaka.
Okay na po, sir.
Hmm.
Huwag po kayo maniwala doon, ma'am, kasi
So, ano lang yun?
Okay, sir.
tanong nyo kay Kong para mas makuha nyo yung sagot.
One, two.
Hi, miss.
Kong, excuse po.
Naniniwala na ako na nagre-reduce ka.
Oo nga, sir.
Kasi kung hindi, mas malaki ka pa.
Kong, may tanong po si ma'am regarding sa
Sir, totoo po ba yung ano, yung kailangan na daw humingi sa L T O ng certificate para sa plaka? Pag pinagawa lang daw po yung plaka.
Ganito ha, mga kapatid na riders. May lumabas na parang no plate, no travel or hindi na ina-authorize ng L T O yung improvised plate.
Yes po. Pinagawa. Yes.
Ah, kakausapin natin ng L T O patungkol dyan. Bakit kamo? Ang pinag-ugatan ng problema sa plaka, ahensya ng L T O. Simplihan natin. Kung ibinigay yung plaka sa'yo, may problema ka? Wala. Wala. Ay kung walang plaka, sino may problema? Ikaw o L T O?
L T O.
Okay, L T O. Pangalawa, kung nag-release ang L T O ng plaka sa dealer, pero may mga dealers, ma'am, hindi, hindi ko alam kung anong interest o intention, hindi binibigay sa riders.
Na hindi
Huwag kayong mag-alala.
Kapag yung plaka ninyo nasa dealer na, pero sa anumang pamamaraan o anong interest, eh, ayaw ibigay sa inyo. Pag nahuli kayo ng L T O, katulad ng sabi ko, basta nasa tama kayo, sagot namin ang perwisyo at ang danyos, katulad nung binigay ko sa yung twelve thousand. Kaya huwag kayong mag-alala. Pag nahuli kayo, iimbestiga natin sino may pagkakamali, L T O ba o kasa.
Yes po.
So, basta kayo rehistrado, hindi expired, wala kayong paglabag sa batas, huwag kayong matakot doon sa memo ng L T O. Dapat, kung sinong managot dapat, sila dapat ang pinapanagot. Okay? Kaya huwag kayong mag-alala patungkol doon sa plaka.
Kasi iniisip ko po kung pupunta po ba kami ng L T O para kumuha daw ng certificate na pina-, dun sa plaka daw po.
Ako,
Kasi may mga kakilala rin
hindi ako pabor, ma'am, na silang may problema sa plaka, papahirapan kayo.
pupunta sa
Dapat sila ang magbigay ng, ng certificate o kung ano man ang gusto ibigay sa inyo. Huwag kayong, huwag kayong mag-alala. No? Basta kung anong tama, doon tayo. Okay? Malinaw sa'yo.
Okay po. Yes po.
So yung motorsiklo mo, rehistrado, wala pang plaka.
May nagpagawa po kami ng ano, ng temporary plate po.
Temporary plate. Ito pa ang problema ninyo ha, na hindi dapat ninyo problema.
Yes po.
Kailangan daw meron kayong authority to use improvised plate.
Yes po, yun nga po.
Hindi nyo kailangan yon. Dahil obligasyon nila.
May mga nagta-, lalo po yung mga rider niya po na
Hindi ninyo kailangan yon. Kakausapin ko yung L T O chief. Parang ako L T O, nagrehistro ka. Wala akong maibigay sa iyong plaka.
kasalanan po namin.
Bakit may kasalanan ka pa? Ikaw pa ang pupunta sa akin. Sir, pahingi akong authority to use improvised plate. Parang sobrang mali naman yon.
Ah.
So, gamitin nyo yung improvised plate na gusto ninyo. At pag hinuli kayo ng L T O, maniwala ka sa usapang public service at sa tama, hindi ka dapat pagmultahin.
Yes.
Sapagkat yung problema nasa sa kanila, walang problema sa'yo. Kaya pag nahuli ka, issue ulit akong check ko sa'yo.
<laughs> Tatawag po ako uli.
Ah, di ba? Mm-mm. Huwag nating pamroblemahin yung mga katulad ninyo, okay?
Yes.
Ano ba yung hikaw mo? Ginto?
Bigay po ng mother niya. Picture kayo.
Sigurado ka ba lalaki ito?
Yes po. <laughs> Nakatatlo.
Picturean ko kayong dalawa, ma'am.
Ay, sir.
Ma'am, picture nga tayo.
Sige lang, sila po muna, ma'am. Ah, sige po, sama na po kayo, ma'am.
Picture kami. Ay, no problem, ma'am. Mm. Manager, samahan mo kami. Dito ka, iipitin ka namin.
Kung excuse, ah, pwede dito po kayo against the light lang.
O, dito daw, ma'am. Dito ka. Sa gitna ka namin ng D T I.
Kasi yari.
Mm.
Oh.
Wait lang po.
Kita mo naman ang D T I, full force. Sino hindi matatakot dyan? Oh, thumbs up. Ibig sabihin, okay ang trabaho.
Okay po. One, two, three. Sa akin po. Wait lang po. One, two, three.
Ma'am, salamat. Pakisabi na lang kay Asec Nograles, ha?
Picturean ko po kayong tatlo.
Oo, salamat, ha? And of course, sa Regional Director ng D T I.
Yes. Kung makakabot.
Pakisabi.
Makakabot po.
Sabihin ng mga ito, lagi akong offer ng offer ng merienda, pero laging
Yes, boss.
<laughs>
Hindi
hindi ito.
Hindi, okay lang.
natutuloy po.
Okay lang po.
Naudlot.
Tatapusin muna namin, Kong.
Kasi tatapusin muna. Baka kasi magsara dito eh
Kong,
Ay, oo nga.
parang tapusin lang po.
picture, picture lang po mga kasawas kayong tatlo po.
O, sige. Mm, sige.
Okay po. One, two, three.
Thumbs up.
Thumbs up po. Okay.
Okay.
Sir, ako din. Okay lang.
O, sige, siyempre.
Okay na.
Thank you.
Hello, dito po.
Okay po. One, two, three. Wait lang po. One, two, three.
Thank you, sir.
Okay, thank you po. Thank you.
Thank you po.
Okay na.
Sir, last picture. Pa-picture kami.
Picture mo.
Last picture.
Sige, one, two, isa pa po. Ay, sorry, sir.
Hmm.
Thank you po.
Hindi ka ba na?
Salamat po, sir.
Bilisan nyo, after four thirty, may bayad na to.
Ano na po yan? Six, kahit po six years, hindi po nagpapagupi.
Thumbs up ka, ma'am.
Ba't hindi mo ako pinathumbs up?
Alisin yung face mask nyo. Alisin yung face mask nyo. Huwag kayong maniwala sa COVID.
Sige, one, two, three.
Hmm, halika, thumbs up tayo.
Ha?
Thumbs up tayo.
Tara na. Sir, dito tayo para makikita yung Honda.
Sige. Okay. Thumbs up.
Okay po. One. Wait lang po. One, two, three.
Ang Honda product, hindi company, ano.
Yes.
Ma'am, yung Honda, hindi yun, hindi yun yung company name, yun ay product nila.
Rizal Auto Zone.
Mm-mm.
Brand para sa
Okay. Ma'am, salamat.
Thank you po rin, sir.
Hindi pala ako pwede magpasalamat sa inyo. Magkikita-kita pa rin tayo. Mm-mm. At uh, may mga sumbong pa kaming file, may files pa kaming mga sumbong doon.
Marami pa pong paparating. <laughs>
Uh, sa kalooban ng Panginoon, maano natin to, malaking tulong sa mga katulad niyo.
Sa mga, sa mga consumer po natin.
Yes po. Sa consumer. Salamat po.
Thank you rin.
Ah, by the way, mabuti nagkakalinawan tayo, ha.
Kung bakit kayo nandito ngayon, kasalanan nyo.
Hindi.
Ha?
Kasalanan nyo, bakit? Kung hindi kayo pumasok sa government service, nandito ba kayo?
Wala kami, wala kami dito.
O, di ba? O, thank you.
Tulong natin yan sa, ano, sa mga consumer.
Para sa bayan. Para pag nag-retire na tayo, happy tayo lahat. Di ba?
Thank you po.
Ano ma'am? Salamat po, ah.
Salamat din po.
Brothers.
Sir, thank you po.
Thank you, thank you. Brother, bahala ka sa kanila.
Oh.
Thank you po. Thank you.
Nakakadalawa na ang utang sa'yo.
Kahit during action, nag-uusap kami.
Oh, salamat ha. Oh, pasensya ha.
Walang problema. Sige. Ingat po, ingat.
Okay.
Thank you, sir.
Thank you po.
Thank you. Ano?
Maraming salamat po. At least
Salamat po, sir. Sobrang laking tulong po. Saka kahit pa paano,
Ah, malaking tulong din na nagsusumbong kayo. Kasi kung hindi kayo magsusumbong, tiis na lang kayo, naperwisyo ka na, makakaperwisyo pa sila ng iba.
wala nga po talaga.
ang iba, yun po.
Samantalang nagsumbong kayo, sa tulong namin, naibalik sa inyo ang danyos, tapos, matatakot, okay lang yan, matatakot sila.
Sa bulsa niyo nga lang po galing.
No?
Opo.
Thank you po.
Ingat. Ingat po.
Thank you po.
Salamat po ulit, sir. Maraming salamat po.
Sigurado, marami pang magsusumbong. Gas-gas na naman ang ating cheque ngayon, no? Wala akong dalang cash ngayon eh. Oh, hindi na ako nagdadala ng cash. Galante ako, eh, no? Oh, picture.
Hoy! Yan,
Yeah, dito lang tayo.
Isa pa, Sir Edison.
Sabay-sabay, sama, sama.
Bago po yung sticker.
Hmm.
Okay, sir. Thank you, sir.
Okay.
Thank you po. Thank you po.
Binata, may asawa.
May asawa, sir. May asawa.
Parang hindi sigurado, ah. Mag-ingat kayo, ha, para sa anak nyo.